Magandang araw, mga kaubas, kumusta kayong lahat? Matagal-tagal na wala tayong na-upload na video tungkol dito sa ating mga ubas. So kahapon pumunta ako doon sa taniman ko noon, doon sa dati kong destino. Marami akong naitanim doon kasi mahigit 10 taon ako doon na nakadestino. So kahit napakalayo ay pinuntahan ko kahapon at para makakuha ko ng cuttings. Yan, meron akong nakuhang mga cuttings. Ito yung green. Tapos ito yung black. Meron din akong nakuhang yung pig. Masarap ito, mga kaubas. Ito lang yung nakuha ko kasi dahil sa wala nang nag-aalaga doon ay hindi na sila nakapagsanga ng magaganda, mga maiiksi, lalong lalo na itong black eh hindi umahaba ang ano niyan, ang mga sanga. Kaya yan lang yung nakuha ko. Binabad ko muna sila sa tubig. Tatanim ko mamaya sa mga paso. Pagka sakali makabuhay tayo ulit at magsisimula ulit akong magtanim dito sa bago kong destino. Yan. Kung sa mga pag nabuhay ito ay marami-rami na rin ito, mga kaubas. At baka sakali makauwi ako nitong mga April ay sakto na may ugat na ito, iuwi ko sila. Baka sakali makauwi ako, mag-uwi ulit ako. Ay, yung mga pinabagahe ko noon eh nabulok, hindi nabuhay. Kaya iuwi ko na lang. Yan, tatanim ko ngayon sa paso. Sana mabuhay, mga kaubas. So yun lang. Bye bye.